Malungkot pong balita, pumanaw na si dating M M D A Chairman Bayani Fernando sa edad na pitumpu't pito. Namatay ang dating Marikina Mayor sa isang ospital sa Quezon City kanina. Kinukumpirma pa rin ang naging sanhi nito. Nagpahayag na ng pagkalungkot at pagkagulat ang M M D A kaugnay sa nangyari, kasabay ng pagpapasalamat sa kanyang man-, mga naiambag sa ahensya. Nagsilbi si Fernando sa M M D A mula two thousand two hanggang two thousand nine, noong termino ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Bago niyan ay naging alkalde siya ng Marikina mula nineteen ninety-two hanggang two thousand one. At sa ilalim ng kanyang pamumuno ay umani ng mga parangal ang lungsod bilang Model City at bilang isa sa mga pinakamalinis na syudad sa Metro Manila. Kilala rin si Fernando sa kanyang political will at sa kanyang pagiging disciplinarian. Nakikiramay po ang People's Television Network sa pamilya ni dating M M D A Chairman Bayani Fernando.